And of course, uh, this being a requirement ano sa pag uh, sa mga tumakbo sa anumang elective position, eh baka ho yung iba hindi siniseryoso ito, Mister Chairman, kung sakaling hindi sila makaabot doon sa required na uh, June eleven deadline, ano ho ang mga posibleng kaharapin na penalties o sanctions nitong mga tumakbo, Mister Chairman, sir?
Maliban sa gusto natin sabihin, Sir Alan, na wala tayong extension na ginagawad, hindi tayo pwede mag-extend sapagkat yan ay nakalagay mismo sa batas, yung period na yan.
Opo.
Yung mga hindi po makakapag-submit ay pwede pong humarap sa administrative fine na tinatawag. Yung mga mali naman yung sinubmit, yung mga medyo nagkamali o kaya may uh, sumobra, ay sila po ikakaharap sa kasong perjury sapagkat under oath po yan, at the same time violation ng SOCE law natin. At uh, kapag ka naman sila dalawang beses hindi nakapag-file ng SOCE ngayong twenty twenty-five at saka kung nakatakbo na sila noong nakaraang eleksyon, dalawang magkasunod na eleksyon po yan, then yan po ay perpetual disqualification to hold public office na sabi ng Korte Suprema sa Joel Maturan versus Comelec ay siyang kakaharapin ng mga hindi nakapag-file ng dalawang magkasunod na SOCE.
Mm-hmm. You mentioned, uh, Attorney George, uh, sir, na ano yun? Administrative fine?
Yes po, meron po minsan, depende sa gravity, five to ten thousand pesos na fine. Kaya yung iba, siguro naiisip nila mag-fine na lamang, total naman, uh, isang beses pa lang silang hindi na, nakakapag-file ng SOCE.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero minsan kasi dangerous po yung ganon.
Opo.
Kasi eh, paano kung nakalimutan nyo na hindi pala kayo nag-file? Tapos eh, sa susunod, hindi na naman kayo nag-file. Ayan po, pagka ganyan po, perpetual disqualification to hold public office.